Parang more on ikaw ba yung taga-open up?
Ako yung mas madaldal kasi sa relationship eh. So parang ako yung lagi nag-open up. Though ngayon, I can see yung efforts din ni Bianca pagdating sa mga ganun, na nag-open up na rin siya. Siya yung magsisimula ng usapan pagdating sa mga nagiging problema namin dalawa. So, yun, parehas kami nag-mature sa mga bagay na dapat kami maging mature. I mean, before ako walang preno, talagang di mo ako non-stop talaga. But siya yung nagpa-ground sa akin. Siya yung alam mo yun, nagpapakalma. Tapos si Bianca naman sobrang tahimik. Ako naman yung nagpapadaldal sa kanya. Ako naman yung nagiging, para mas maging palangiti siya, mas bumati siya sa mga tao. So, nagtutulungan kami dalawa. Kahit na hindi kami magkatrabaho, I know na may natutulong kami at nadudulot na maganda sa bawat isa.
So, hindi ka na na-attract sa ibang babae.
Thank you, bro. Hindi. <laughs>
Wow, ibang-iba ka na, Ruru, promise.
Talagang ano, talaga isa lang talaga?
Totoo nga.
Ah.
Siguro, well, imposibleng hindi ka magandahan. Ang dami, syempre sa industriya, ang dami magaganda, ang dami mababait, ang dami mga <laughs> sexy, di ba?
Oo. Oo. Hmm.
But, for me, alam ko sa sarili ko na isa lang yung mahalin. Isa lang yung mamahalin ko habang buhay.
Habang buhay na talaga.
Yun na yun.
Sure ka na doon?
Oo.
Well, di ba? Why not? Kung ako lang papiliin, of course, naglalakbay pa rin naman kami sa napakagulong mundo na ito.
Ano kayo naglalakbay?
Oo.
Marami pa naman kami pagdadaan ng mga pagsubok.
Hmm.
Pero I can assure her na gagawin ko ang lahat para ilaban yung pagmamahal ko sa kanya dahil babalikan ko lang naman kung bakit ko siya minahal at matatandaan ko na kung bakit ko siya minahal.
Bakit mo ba siya minahal, Ruru?
Parang nakita ko siya yung katapat ko eh. <laughs> Parang nahanap ko na yung katapat ko, parang gano'n.
Bakit? Paano?
Oo.
Before kasi parang pagka ako, hindi mo talaga ako makokontrol. Kung ano yung gusto ko, yun lang susundin ko. Pero siya kaya niya eh.
Kaya kanya.
Kaya niya akong kontrolin. Kaya niyang, like, kontrolin in a way na mas mapapabuti ako. I am very, ano kasi, very passionate and iba yung fire sa akin, yung drive ko, talagang buhos. Sometimes pagka puro buhos ka, medyo nagkakaroon ng problema. So, siya yung nagko-control, siya yung nag-aayos nun. Ako naman, kabaligtaran. Ako naman yung nagpapadaldal sa kanya, ako naman yung nagpapa-light ng mood, gano'n.
Babalikan ko lang.
Hindi naman po mainit yung ulo, but agresibo. I am very aggressive dahil nga extrovert ako eh. So, lahat kakausapin ko. Sometimes may mga bagay na kinikwento ako na hindi na dapat kinikwento. So, nagagamit pa sa akin.
Mm.
They're using it against me. So, si Bianca yung nagtuturo sa akin na pagka mga ganyan, alam mo kung paano ka makikipag-usap, alam mo kung paano mo i-pace yung sarili mo.
Ruru, babalikan ko kanina kasi nung inintroduce ka kanina, sobrang bongga talaga.
Opo.
Bagong bayani ng prime time.
Wow.
Kulang lang sabihin, bagong hari ng prime
<laughs>